O, Frank, Frank. Frank, naka-video. O, sige.
Lalasbos daw yung uod, pare.
Kinuha ni JC yung ano eh.
Jay,
Jay, meron na.
Sabi ko, tinangin ko, biglang lumabas yung uod, sabi ko, hirap na hirap ako ilabas yung uod.
Oo nga.
Kasi hindi pa isa siya.
Men, isipin mo na lang na, andali, pakita natin yung uod.
Para kay Frank, man, birthday.
Pakita natin ang uod.
Oh. Time first, time first, time first.
Ayan.
Uod!
Ayoko na. Para kay Frank, man.
Nakatagay ko lang eh.
Uod! Uod!
Ano ka ba?
Uod! See that worm there?
Uod yan.
Patay niyo yung tagay.
Tingnan mo. Alam mo, Josh, sandali, sandali. Sandali, tingnan mo naman si Frank.
Nakatagay ko lang.
Tingnan mo na si Frank nangangawit na. Nangangawit na.
Yeah, para makita.
Ah,
Kita kita ebidensya. Yeah.
Ayan.
Uod!
parang nagano na ako.
Pare, maubos baterya ko. Dalian mo na.
Uy, parang nag-time space warp na ako.
Teka.
Joshua, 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 Joshua.
Time space park. Ngayon din. Kaya nakita mo yung uod. Pakita mo yung uod.
Uod daw, putang ina.
Ayun na, ayun na.
Joshua.
Sana uod ka talaga.
Dali.
Rusty! Rusty! Rusty!
Rusty, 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 Rusty.
Rusty! Rusty! Rusty!
Ah!
Ay, bukin ang ina yan.
Ay, hindi walang nag-alok. Hindi walang nag-alok, men.
Di man lang hinatian yung mga ano dyan.
Joshua. Joshua.
Uod.
Pare, nakalagay dito.
Dapat
<laughs>
Ayun na yun. Nakalagay.
The world bring the world.
Oh. Wag mong iputa.
Hindi daw legit eh.
Hindi rin legit yung uod, men.
Legit mo.
Dati, ngayon, kanina, isang oras na ako sa banyo. Ngayon, baka mga 3 oras na ako sa banyo.
Expired daw yung uod, men.
Hindi na yan talaga.
Huwag daw kainin yung uod.
Hindi, gusto ko kayo tirahan.
Masarap. Ano lasa? Andali, ano lasa? Ano lasa ng uod? Ano lasa?
Lalasahan.
Ay, lasa ng uod.
Ano lasa ng uod?
Hindi ko nalasahan. Dumiretso ko agad sa lalamunan ko eh. Gusto ko kayong tirahan eh.
Ay, labas mo uli.
Ay, labas ko.
Oh, chaser, chaser, chaser.
Ay!
Chaser.
Sigurado lalabas yan pag inumin mo yan.
Ikaw naman, sa'yo yan.
<laughs> May UFO yan. <laughs>
Ay, sa'yo.
Ayun. Wow. Happy birthday. Happy birthday.
Hindi ko ibibigay ito, black to. Masaya ka.